Isang araw bago ang araw ng mga puso, inaasahan na rin ang pagtaas ng presyo ng mga bulaklak sa Dangwa. Magkano kaya ang itinaas sa mga presyo ng mga ito? Dagsa na rin kaya ang mga mamimili? Alamin natin mula kay Bien Manalo. Live, Bien!
Yes, Diane, nasa three hundred hanggang five hundred pesos na ang itinaas sa presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa isang araw bago ang Valentine's Day. Asahan na raw na papalo pa sa six hundred hanggang eight hundred pesos ang itataas sa presyo bukas sa mismong araw ng mga puso. Unti-unti nang dumadagsa ang mga bumibili ng bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila isang araw bago ang Valentine's Day. Mula Pampanga, dumayo pa si Nick sa Dangwa para mamili ng mga bulaklak na ibebenta rin niya. Pansin niyang tumaas na ang presyo ng mga bulaklak, pero mas okay na daw yan kaysa sa presyuhan sa mismong araw ng Valentine's Day. Ayon sa isang tindera dito sa Dangwa, three hundred hanggang five hundred pesos na ang itinaas sa presyo ng mga bulaklak. Tataas pa raw yan sa mismong araw ng mga puso. Ang presyo ng bouquet of flowers naglalaro sa six hundred pesos hanggang four thousand pesos, depende sa bilang, klase ng bulaklak na ilalagay at sa itsura ng arrangement. Kung ikaw naman ang medyo tight ang budget pero gusto pa rin bigyan ng bulaklak ang inyong loved ones, pwede naman daw ang paisa-isa. one hundred twenty pesos hanggang three hundred pesos ang kada piraso ng rosas, depende sa klase. Kung trip nyo naman ang dried flowers, meron din yan dito na nasa six hundred to eight hundred pesos. Di pa rin naman nawawala ang ibang klase ng bouquet, gaya ng butterfly bouquet, teddy bear bouquet at mga balloon arrangement. Dayan, payo naman ng mga nagtitinda ng bulaklak sa mga mamimili ay piliin daw yung mga bulaklak na hindi pa namumukadkad. Ibaba daw ito sa tubig para fresh pa rin pagdating ng Valentine's Day. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.